Diba? Kahit sa pagkarga, hirap na hirap ako. So, kailangan ko magtiyaga dahil para sa mga kinabukasan ng mga anak ko. Kailangan ko ng extra income. Hindi pwedeng asahan ko lang yung sahod ko kasi minimum labor earnings lang ako. So, kailangan may extra income ako kasi ilan yung anak ko, tatlo, tapos solo parent pa ako. Kaya kailangan ko talaga kahit nahirapan ako, tiyaga-tiyaga lang. Minsan, hindi rin talaga sinuswerte kasi simula nung nagtinda ako ng hopya sa pinagtatrabahuan ko, marami na rin yung hindi nagbayad, tumakas, tapos chinachat ko sila kasi sinisingil ko. Siyempre sayang din yun, di ba? Malaking bagay na nga sa akin yun. Pero wala, sinisend lang, tapos minsan di pa nagre-reply. Pero hindi ko na rin naman inaasahan yun kasi sabi nga nila, pag gusto mo magbayad, kahit anong, gaano ka man kalayong lugar, basta alam mo yung may utang ka, babayaran mo yun. O, kaya ngayon, di na rin ako umaasa. Biruin mo guys, nung unang nawala sa akin, 700, katrabaho ko siya, bigla siyang na-pull out. So, nawala. Magkano yun? 700, di ba? Ilang box din ang hopya yun. 7 box ata yun. Basta mga ganun. Tapos, pagka after yung pangalawa ko namang pautang, kasi nga, ang ginagawa ko kasi, pautang ko siya, hopya. Kada sahod kasi, tapos minsan yung iba cash, cash din bumibili. Pero halos kadalasan talaga, utang. Every payday lang yung bayad. Kaso kasi lang din naman yung tubo ko, tapos may mga tumatakas pa. Totoo lang guys, nang nawala sa akin, nasa 2,000 na. Pero yun nga, sabi nila, nandun pa rin yung mga challenges, kaya kailangan bawal sumuko. So go lang, go with the flow. Kaya yun. Kaya thank you, salamat, suportahan niyo. Sana suportahan niyo po ako. Kasi sa bawat like niyo at subscribe niyo ay malaking tulong na sa amin mag-iina. Kaya kahit nahihirapan ako, talagang lagi ko sinasabi sa sarili ko ay bawal sumuko kasi nga para sa mga anak ko. Wala rin kasi akong katuwang talaga. Solong-solo ko. Kaya minsan pag sumasahod ako, halos wala matira sa akin kasi nga doon ko na talaga halos binubuhos sa mga anak ko. Kaya yun, talagang tiis. Bawal sumuko. Sabi nga, laban lang sa buhay. Hangga't may buhay, may pag-asa. Gano'n. So sana, thank you for watching. Please share and like, subscribe, please comment and share my video. Maraming salamat.